Kumusta ang lahat? Tingnan niyo ang tomatoes, guys, ang cherry. Ang tamis niya. Yan, daming bunga. Kaso lang, maraming insekto. Yun, oh. Ang daming insekto, guys. Hindi nabantayan. Yun, daming bunga. Ang sarap yan. Cherry tomatoes. Sarap salad. Marami din ditong bunga. Yan. Meron na akong isang plastic doon na nakuha sa loob. Nandoon sa loob. Ang dami pa. Daming bunga. Ito, guys, oh. Yan. Tomatoes kayo dyan. Mine na, pamine, pamine. Yun, ang daming bunga. Yan, ang ganda niya tingnan. Yung nasa taas, yun oh, ang ganda. Yun ang pag nakatago. Daming bunga, guys. Yan ang problema pag mamumunga na ang ano, ang tomatoes or tomatoes, hindi mo na kayang kainin lahat kasi talagang ang dami ng lalabas. Yan, ang dami na, guys, oh. Yan. Siyempre, pamigay. Yan, ang daming bunga, guys. Tingnan nyo, oh. Yan. Meron ako isang plastic, guys. Kukunin ko ulit tomorrow yung iba. Pagod ako, guys. Kagagaling lang namin sa camping. Huh. Yan. Kaso lang, sayang. Pero talagang nasira. Kinakain yan, oh. For example niyan. Kinain ng mga insekto. Pero sige na lang. Kasi damang bunga. Hindi naman kayang kainin ng tao yan. Yan, oh. Yan, oh, nasira. Wala itong ano, guys. Walang spray. Walang spray-spray ito. Yan, ang ganda. Sarap yan. Sarap yan lagyan ng suka, oh. Tomatoes. Yan ang paborito ko, guys. Ganito na kulay. Yan. Ang dami pa dito sa loob. Yan, dami pang bunga. Ano, alam mo kung anong gawin ko, guys? I-ano ko, i-blend ko. Tapos, ilagay sa freezer. Para pag magluto ng pasta, ano, maganda yan. Pasta, tomato pasta. Kaya, i-blend, tapos ilagay sa freezer. Yun ang maganda dyan. So, hindi pa rin masayang. Yan. Ang ganda. Yan lang, guys. Pakita lang.
Mahilig ako nito mag ano, ulam. Mas gusto ko to. Tapos may ala, meron para akong alamang. Bagoong, agoy, tomorrow ka. With mais na kanin guys. Tapos may bagoong ako or yung maliit na prawns ba yon? Yung niluto na spice bagoong daw yung binili ko sa Asian shop. Tomorrow, lutuin ko yan with ganyan. Dami-damihan ko. Ipakita ko tomorrow. Yan. Thank you so much guys sa lahat na nanonood, sa nag-support dyan. Meron pang bago dyan guys. Ay, parami pa. Yan oh. Ang dami pa hanggang sa itaas. Yan, ang dami pa. Thank you so much sa lahat na nag-support. Thank you, thank you guys. Grabe yung kamay ko guys, oh. Nangitim, grabe. Tingnan nyo ang puti at ang itim. Yan din, oh. Sayang, uy. Yan guys. Sayang na sayang lang ang pag-ibig ko. Yun. Saka na lang yan guys. Pagod ako. Dami naman yan. Okay lang yan. Share natin sa insekto. Marami namang natira. Marami pang coming. Okay guys. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you so much. Ingat-ingat ang lahat. Ingat po. Bye-bye guys. Ang weather natin, yan. Lucky kami na pag-uwi namin is wala nang ulan. So, na-dry na ang tent. So, yan. Maganda pa din until now ang weather. Yan. Thank you so much everyone. Bye-bye sa lahat.